Good morning, good morning, guys. Ito, magluluto na naman tayo ng pang-ulam natin, guys. Ito ang iluluto natin, guys. Ayan. Yan ang mga rekado, guys. Ito yung rekado. Yan ang pinakamasarap, guys. Sili, labuyo. Nagpapasarap yan, guys. Ayan na yung iluluto natin. Dalawa yan, guys. Pampasarap ng tanglad. Ito na yung niyog. Niyog yan, guys. Yan ang iluluto natin, guys. Ngayon, mag-slice na tayo ng mga rekado, guys, kaya hindi pa ito natapos. Pag natapos na to, guys, magluluto na tayo. Para makaluto na, guys. Kasi anong oras na? Naluto. Ito, guys, dahil natapos ko na mag-slice, ito ang pampasarap, guys, sa sabaw ng manok. Ito, guys. Ngayon, guys, magluto na tayo ngayon, guys. Ito, guys, ay luto na yung kanin natin. Luto na. Yan, luto na, guys. Yan. Dahil naluto na, guys, ito na naman iluto natin, guys, yung manok. Makikita niyo yan, guys, yung iluluto natin ng manok, guys. Ha? Ito, guys, ilalagay ko na rito, guys, para makaluto tayo. <laughs> Magandang, magandang umaga po sa inyo, guys. Magluluto na tayo ng manok. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng pampakulay. Ito, guys, pampakulay, guys. Kalawag, guys. Ito ang dilaw na luya. Sa tawag sa Muslim ay kalawag. Yan ang tawag na kalawag sa Maranao Muslim, guys. Maranao Muslim, magkasama na yan, guys. Yan, guys, pampakulay na luya na dilaw. Yan ang tawag ay dulaw. Yan, guys. Lagyan natin ng asin.
Takpan natin. Yan, guys. Ayan, guys, ay natakpan natin. Mamaya, malapit na yan maluto, sasabawan natin yan, guys. Guys, dahil naluto na yung manok, ilalagay natin yung mga rekado, guys. Ayan na, guys, yung ano, guys, yung manok. Ayan, guys. Ayan. Yan, guys, yung manok. Ayan. Ayan, guys, ay ilagay natin yung tanglad. Ayan yung tanglad, guys. Tanglad. Ayan, papasarap. Rekado, yung rekado, guys. Ayan. Ayan, guys. Lagay natin yung rekado. Ayan, guys. Ilagay natin yung pampasarap. Ayan, guys, pampasarap. Ayan. Ilagay natin yung sili. Ayan, sili, guys. Sili. Ayan. Para maanghang, guys. Ayan. Lagay natin. Ayan. Yan, guys, sa pagluluto sa sabaw na manok. Ayan, guys. Pagsasabaw. Ayan. Yan ang luto ng Maranao. Ayan, guys. Mamaya kapag kumulo, guys, takpan muna natin. Kapag kumulo, lagay natin yung gata. Ayan, yun ang gata, guys. Yan, mamaya, ilagay natin yung gata. Ayan. Guys, tingnan ko na kay kumulo na, guys, kung naluto. Ayan, guys, yung klase na manok. Ayan. Ayan, guys, luto na siguro. Tikman ko muna. Aray. Kung may asin. Sakto lang, guys, sa asin, guys. Luto na yan, guys. Be, kunin mo na to, be. Yan, guys, luto na. Ako na lang magtanggal. Luto na, guys. Yan. Tanggalin ko na, guys, kasi luto na. Ayun, guys, ito na naman ang lulutuin natin ito. Ito, guys. Ora, pamasari sa kuha natin. Na, guys, tuloy natin yung pagluluto natin, guys. Kanina, tinanggal ko yan, guys, sa may sabaw. Ayan, guys, yung may sabaw. Tinanggal ko yung manok. Ito na, guys, yung manok. Ito ngayon, luluto ko na naman to. Iba na naman to, guys. Ilagay natin yung bawang. Ayan. Bawang.
Yan ang iluluto natin ang mga rekado. Ito yan, guys. Ayan. Yan, guys. Ito ang pagluluto na may papar na niyog, guys. Ayan, guys. Ayan. Ilagay natin ang sili. Ito ang nagpapasarap, sili. Ayan. Ihalo natin, guys. Guys. Ihalo natin lahat itong rekado. Ayan, guys, rekado. Rekado. Ayan, guys, rekado. Ayan, guys, ihalo natin ang rekado. Ihalo natin ang papar na niyog. Yan, guys. Yan yung sapal na niyog, guys. Ihalo natin, guys. Lagyan natin ng pampakulay. Yan, guys. Ihalo natin. Yan, guys, mamaya ipapatuloy natin yan, guys. Ito na, guys, magsisimula na. Ito, ihalo-halo ko muna yung papar na niyog. Ayan, guys. Ayan, para ito, guys, ilagay ko na yung manok. Ayan. Ayan, guys. Ihalo-halo natin, guys. Guys, nakaluto na tayo, guys. Kakain na tayo, guys. Ito na
Una na sumaito aki.
Ito na, guys, yung pagkain natin. Ito na. Ito na, guys. Ito na, guys, yung kakainin natin. May sabaw, guys. Ayan na. Kainan na, guys. Ayan, guys, kukuha na tayo ng ulam.
Ayan guys, kainan na. Sino sasama diyan kumain? Maraming salamat sa follower, yung nanonood diyan para matuto magluto ng manok na Maranao. Yan ang luto ng Maranao, guys.
Yung subo? Subo na.
Ayun mo sabo.
Amin. Subo, subo.
Kainan na, guys. Maraming salamat. I-share niyo, guys, para marami makapanood, guys, yung video natin, guys. Paano magluto ng manok, chicken.
Apat na mayat ko pala na, pero ko na. Don't forget to like and subscribe. Share niyo video natin para maraming makanood.
Maanghang, guys, maanghang. <laughs> Kain na na, guys, kain na. Da tubig ta. Okay. Tubig na ako. Ito guys, maraming salamat. I-share niyo, guys, yung video natin, guys. Maraming salamat. Bye-bye. Maraming salamat talaga sa followers. Para matuto kayo magluto, guys. Panoorin niyo yan, guys. Bye-bye.